Radyo Natin Nationwide.
Di ka na mahuhuli sa balita.
Di ka na maiiwan kung ano ang mga pinakabagong pangyayari.
Saan mang bahagi ng Pilipinas nangyari ang mga balita. Lahat kuha, lahat hagip, mga balita, komentaryo. Iisang programang dapat tutukan at pakinggan. Radyo Natin Nationwide. Kasama ang pinagkakatiwalaan, Angelo Palmones. Radyo Natin Nationwide. Nationwide.
Lunes tayo ngayon, ika-16 ng Setyembre 2024. Kami po ang inyong mga tagapaghatid balita.
Makakasama po Ellanie Bensal.
Angelo Palmones. Ang Pangulong Bongbong Marcos, bago ho nanood ng concert ng Duran Duran. Actually, hindi naman concert yun. Nag-entertain lang yung Duran Duran. Ipinagdiwang ang kanyang birthday sa Guimba. Kasama naman ang mga magsasaka. Mula sa 105.3 Radyo Natin Guimba, kasama natin ngayon si Army Carranza. Army, good morning.
Good morning, Sir Angel, Miss Eli, at sa lahat ng ating listeners nationwide. Dito sa bayan ng Guimba, Nueva Ecija, sinimulan ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang pagdiriwang ng kanyang ika-67 taong kaarawan, Biyernes, September 13, 2024. Nasa 2,500 magsasaka ang dumalo at bumati kay Pangulong Marcos sa araw na ito. Pinangunahan ni PBBM ang paglulunsad ng Agri-Puhunan at Pantawid Program, ang bagong loan service ng Department of Agriculture kasama ang National Irrigation Administration at Development Bank of the Philippines na nag-aalok ng 60,000 pesos pautang sa mga magsasaka sa mababang interes. Ayon sa DA, layunin nito na makawala ang mga magsasaka sa 5-6 o mga loan sharks na nagpapabaon sa mga magsasaka sa utang. Babayaran ng mga magsasaka ang loan sa pamamagitan ng palay sa panahon ng anihan at bibilhin ito ng NFA o ng kooperatiba sa halagang 21 pesos kada kilo. Sa selebrasyon, ipinakita na mayroong sariling intervention monitoring card na ginamit si PBBM na siyang naging hudyat ng pagbubukas ng naturang credit facility. Pagkatapos ay nagkaroon ng ceremonial distribution ng cash cards sa napiling 10 magsasaka. Samantala, naging makabuluhan naman ang naging mensahe ng punong bayan ng Guimba na si Mayor Joselito Galapon. Lubos aniya ang galak at pasasalamat ng bayan sa pambihirang pagkakataon na dumalaw ito sa munisipalidad sa mismong araw pa ng birthday nito. Binigyang diin niya ang pangangailangan ng tulong ng mga manggagawang bukid na nawalan ng hanap buhay o na-displace dahil sa farm mechanization.
Hiniling din nito ang tulong ng Pangulo sa pagsasaayos ng mga tulay at kalsada sa mga barangay dahil hindi sapat ang pondo ng LGU at aniya makakatulong ito sa pag-unlad ng kalakalan at kabuhayan sa Guimba at mapanatili nito ang pagiging top rice producer hindi lang sa Nueva Ecija kundi sa buong bansa. Ibinahagi naman ni Nueva Ecija District 1 Representative Mika Suansing ang naging epekto ng Bagyong Carina at Enteng sa mga magsasaka na lumubog ang mga pananim sa baha, dahilan upang bumagsak o mawalan ang mga ito ng ani. Binigyang diin niya ang halaga ng pagkakaroon ng crop insurance sa mga ganitong pagkakataon upang makabawi pa rin sa pagkalugi ang mga magsasaka. Ayon naman sa Pangulo, lahat ito ay kanilang naririnig. Batid niya na sa kabila ng mga programa ay marami pa rin ang nahihirapan at napipilitang lumapit sa mga nagpapahiram ng pera na may mataas na interes upang magamit ang gastos sa pagsasaka. Kaya naman aniya inilunsad itong Agri-Puhunan at Pantawid Program. Sinabi din nito na ramdam niya ang mainit na salubong sa kanya sa kanyang birthday at ito ay lalong naging espesyal dahil kapiling niya ang taong bayan, lalo na ang mga magsasaka na isa sa mga nagsisilbing haligi ng lipunan. Ang birthday wish pa rin ng Pangulo ngayong taon ay mas mapalakas ang buong sistema ng sektor at agrikultura. Sektor ng agrikultura sa bansa. Nais raw niya na maparami ang mga programa gaya ng Agri-Puhunan at Pantawid para maramdaman ito ng mga magsasaka. Sir Angel, Miss Eli, sa kanyang talumpati, ibinahagi din nito na sa araw ng kanyang kaarawan, sinagot ng Pangulo ang lahat ng bayarin ng mga pasyente sa lahat ng Level 3 public hospital sa bansa. Kasama po dyan ang Dr. Paulino J. Garcia Memorial Research and Medical Center o mas kilala sa tawag na PJG Hospital sa Cabanatuan City. Pagkatapos ng programa sa Guimba, tumulak ang Pangulo sa Palayan City upang pangunahan naman ang pamamahagi ng Certificate of Condonation na magbubura ng utang sa lupa ng mga agrarian reform beneficiaries sa Nueva Ecija. At yan ang balita sa oras na ito mula sa Radyo Natin 105.3 Guimba, Nueva Ecija. Ako si Army Carranza, nagbabalita para sa Radyo Natin Nationwide.
Salamat, Army. Samantala, balita mula sa 103.3 Radyo Natin San Jose, Nueva Ecija.
Radyo Natin Nationwide. Radyo Natin.